Anong meron dito? Ah, campsite. Ewan ko ano yun nandun, di ko alam. Digos Hills. Ah, ito yung mga sikat na campsite dito sa ano, Talbak, Bulacan. Yan, Digos Hills, oh, dyan oh. Talbak, Bulacan. Aba, ano ba yan? Ewan ko basta. Oo, yun na yun. Bahala kayo. Wala pakialam sa inyo. <laughs> Wala man lang tubig, bote-bote na gasolina rito. Grabe. Woohoo! Ang tarik. Lah, ang tarik. Putik na yan. Ang tarik. Gapang. Kaya mo yan, Masi. <laughs> Teka, nawala tayo sa mapa. Nangyari. Touchdown na yata sa Tila Pilon eh. Yo, alis na kami rito. Papapitik na kami kay Tambaheros. Lods! Ha? Ikot? Sige. Papapitik tayo sa Pitikero dito sa D R T kay Tambiaheros. Ayan, dito tayo magsisimula. Ipitikan niya kami. Alright. Meron eh. Thank you! Salamat! Ayos. <laughs> Lumipat na sila dito sa D R T. Ha? Ah, meron yan eh. Ang dami ng pitikeros. Alright, uh, tapos na tayo sa may ano, sa may uh, signage ng Welcome Arc ng uh, D R T, no? Sa ngayon, ang uh, punta naman namin ay uh, doon sa may uh, Tila Pilon Hills. Ayon sa Google, uh, nasa forty-three minutes ang bibiyahe namin mula doon sa may uh, signage, no? So, that is our target for today's video. One of our target. Naka- Naka-English? <laughs> Napulot ko lang doon sa ano eh, Lugawan. Ay, mamihan, yung English na yan. Ah, ahon. Di tayo makaahon. Mahina sa ahon. Yun oh, ganda ng kalsada rito oh. Bagong asfalto oh. Makinis. Makinis na makinis. Ah! <laughs> Ah! <laughs> Di makaahon si Masi. <laughs> Di makaahon, puta. Hirap na hirap wala. <laughs> Gapang. <laughs> Nangyari sa'yo, Masi. Di makaahon. <laughs> <laughs> Di makaahon ng putik. Napakahina. Ang ganda ng kalsada rito, oh. Bagong aspalto mga padi. Oo, no? Ang kinis pa eh. Mukhang kanina lang natapos eh. <laughs> Sobrang kinis eh. Sobrang kinis na. Pati doon may pitikiros sa pag-ahon na yon.
Nasanay kasi tayo kung nasaan doon, di ba?
Oo.
Nakakasya. Siguro kumikita rin kasi sila sa Facebook, no, Han?
Siyempre.
Pagka nagpo-post sila sa Facebook.
Ayaw mo? Hindi ako na mauna. Alright. So tuloy-tuloy tayo. Malayo pa yung biyahe natin. forty-three minutes to. Marami rin pala mga kurbadahan dito papunta sa Tila Pilon. No? Kaya mga kurbadahan na yan mga padi. Parang Marilaque. Oh? Napakaangas. Oh, di ba? Oh, <laughs> tuli ni Mio. Miyao. <laughs> Ang hina ng ano ni Masi, ahon. Ay oo, ano siya sa ahon? May angkas. Kahit may angkas, kahit wala akong kahit wala akong angkas, mahina sa ahon. Kadena kasi niya eh, uh, fourteen thirty-four. Pero kung fourteen thirty-six to, okay lang. Tanya yung mga kurbadahan dito. Ako, anong ano to? Ako, saan mundo ito? Mundo ng mga taga Bulacan. <laughs> Papuntang Tila Pilon Hills. Okay. Woo! Woo! <laughs> Ahon! Ayaw umahon! Ah, hirap na hirap sa ahon si Masi. Okay. Sana. Diretso. Sabi, ah, kurbada. Right. Mm, tarik, antarik, antarik. Antarik, oh. Tapos sabay paliko. Tapos sabay aahon na naman dun, oh. Buelo. Okay.
Smooth lang. Smooth lang biyahe. Woo! <laughs> Okay. Woo! Ala, baba ahon. Buelo. Okay. Alright. <laughs> Sarap. Magmotor. Grabe yung mga ano rito, oh. Ang tatarik ng mga ahunan. Tsaka pababa. Dami din liko-liko rito. Oh. Ano tayo? Layo pa, oh. Oh. Ano, bulati, oh. Oh. Tarik, oh. Ang tarik-tarik. Ang tarik-tarik. Ang tarik-tarik. Okay. Pero kagandahan, maganda talaga yung kalsada. Makinis. Siguro dahil bihira lang may dumadaan dito na ano, malalaking truck. Siguro ganun, kaya maganda pa yung kalsada. Di magtatagal, uunlad din tong bahaging ito ng Bulacan. Matutulad yan sa Marilaque. <laughs> Ganda yung kalsada eh. Tapos kurbadahan. Right? So ulit no, Tila Pilon tayo, Tila Pilon. Target natin, Masi oh. Oh, lakas. Lakas ng green na Masi ah. Chill ride lang, hindi natin kailangan magmadali. Di ba? Ito lang, di yung alam mo, parang kang hinahabol ng ano eh, tigre. Chillax lang. Enjoy lang yung pagra-rides. Enjoy mo yung paligid. Enjoyment is the key. <laughs> Enjoyment is the key. <laughs> Grabe yung tarik nito ah.
Ang mahirap sa
Grabe oh. Ang tarik oh. Ang tindi. Nakakaahon kaya si Masi dito mamaya. <laughs> Ahon yan. Primera. <laughs> Pag hindi ko ako sa primera, ewan ko na lang. Grabe yung tarik yun ah. Oh? Kita nyo side mirror? <laughs> Ito pa. Oh. <laughs> Dali, tersera tayo. Ah, kwarta tayo eh. Tandaan lang. <laughs> Ang tarik ko, grabe. Bundok talaga. Ala, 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 ala. <laughs> Welcome, Barangay ano yan? Barangay Ang Akle? Ah, welcome, Barangay Akle. Akle ba? Ano ba pronounce yan? Akle, Akel, Akle? Siguro Akle. Barangay Akle. Shout out sa mga taga Barangay Akle. Mabuhay kayong lahat. Mga taga Barangay Akle. Ewan ko ano to. Angat ba ito? No, Sagaray. Ah, basta Bulacan. <laughs> Anong meron dito? Ah. Ah, ang babangis ah. Campsite. Ewan ko ano yun nandun, di ko alam. Digos Hills. Ah, ito yung mga sikat na campsite dito sa ano, Talbak, Bulacan. Yan, Digos Hills, oh, dyan oh. Talbak. Alam ko Talbak ito eh. Talbak, Bulacan. Aba, ano ba yan? Ewan ko basta. Oo, yun na yun. Bahala kayo. Wala akong pakialam sa inyo. <laughs> Digos Hills. Sikat yun na ano. Ito yung pinupunta ni Boy First Time. Saka yung Talbak Coffee. Nadaan na natin kanina. Ah, wala na akong gas ah. May gasan pa ba dito? Ayun oh, ganda oh. Ah, ang tarik-tarik. Preno tayo. Matarik, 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 matarik. Up. Yeah. Diretso. Diretso. Wala man lang tubig, bote-bote na gasolina rito. Grabe. Woohoo! Ang tarik. Wait, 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 wait. Patayo sumemplang. Lah, ang tarik. Putik na yan. Ang tarik. <laughs> Malayo pa tayo. Si Masi, di na makaahon sa Tresera. Segunda. <laughs> Gapang. Kaya mo yan, Masi. <laughs> Gapang sa ahon. <laughs> Gapang. <laughs> Ay, gapang si Mashi. Ah, ayop na yan. Ano, paubos na yung gas natin. Wala pa yata gasolinahan dito. Kahit sana buti-buti lang, okay na yun. Ayun na pa ako palingon-lingon eh. Pero bilib ako sa kalsada rito ha. Ang ganda, kinis. Halos, wala ka talaga maano na lubak. Ang ganda, ang ganda talaga. Promise. Ito nga yung kabilang linya oh, hindi nga pa nga nagagamit oh, yung nasa kanan ko. Kali, yung kabila naman oh, ganun din. Parang ginagamit lang tong dalawang gitna eh. Bira kasi may dumadaan, kaya siguro ganun. Na stop over na mga ano ah, rider oh. Wow, ganda. Woohoo! Alright. Nis. Nis, wala na tayong gas. Malapit na maubos tayo ang ating gas. Wala man lang buti-buti rito ng gas. Ito pa. Woo! Champion! Teka, nawala tayo sa mapa. Nangyari. Touchdown na yata sa Tila Pilon eh.
Ano sabi ko kanina?
Ah, wala eh. Baka, ayan oh. What's happening on this earth of the matter in the middle of the night? Baka nawala yung ating ano, signal. Sige, tuloy tayo. Nawala yata yung ating signal.
Huwag na tayo tumayo, magtanong ka.
Oh, andali, hahanap natin tindahan. Ito tayo rito. Baba na eh. Nakita tayo ng gasolinahan. Wala po bang malapit na gasolinahan dito?
Ay, wala ay gasolina, naubos eh.
Ha? Wala, ah, wala? Malapit? Wala? Kahit
Ay, ito may tindahan ditong sumunod.
kahit buti-buti?
Mm, may tindahan sumunod, may gasolina na yun.
Oo. Ah, sige pa, tingnan ko. Ah, may gasolina rin pala sana siya. Kaso na, ubos. Tara, tingnan natin dyan. Gasolina. Gasolina muna ako.
Yung ano mo, stand mo.
Sige po. Salamat.
Stand mo.
Ito yata. Gasolina. Iyo, baka.
Meron daw dito?
Tanong mo nga. Tao po. Baba na eh, baba.
<laughs> Alright mga kapatid, tapos na tayo magpagas sa bote-bote. Ang problema, walang green. So, ang binili ko is ah, pula. <laughs> Eh, no choice na eh. Isa magtulak tayo. Ah, hirap yun. Pwede naman yun eh. Halo, pula at saka green. <laughs> Oo.
Nakagasolina ka?
Hindi ka na. At uh, pupunta tayo ng Tila Pilon Hills na. Mampas pala kami. Buti na lang yung inintuan naming tindahan ay uh, alam na alam niya kasi yung kanyang anak doon ay eh, nag-tour guide sa Tila Pilon Hills mismo. So, yun nga, babalik kami. Malapit na lang naman. Walking distance nga ako tutuusin eh. Akala ko na wala yung signal natin, yung pala uh, touchdown na pala yun. Sandali. Okay. Saan?
Dito, pumasok ka dyan. Kumanan ka. Kasi natatakpan. Doon ka, oh.
Hmm?
Isang, ayun, oh, ayun, oh. Bottom.
Ah. Okay. So, dito pala. Tila Pilon?
Magandang umaga po.
Tila Pilon?
Saan po kayo mag-hiking?
Apo. Mag-hiking po.
Sir, ma'am, yung pong Anahaw, Tila Pilon, iisa po ang kanilang view. Kung gusto niyo po, sa Anahaw po, pasok po inyong motor. Doon po kasi sa Tila Pilon, meron kayong tour guide. Tapos dito po, tapos po may bayad din na inyong parking, may entrance pa rin po kayo.
Asan po ba yung Tila Pilon?
Saka po yung dadaan niyo lote, magbabayad pa rin po kayo.
Ah, dito yon.
Opo, Tila Pilon po. Eh sa Anahaw po, seventy lang po ang per head. Pasok ang inyong motor, libre ang inyong tour guide.
Dito rin yung daan nun, papuntang Tila Pilon. Wala, hindi doon. Wala. Walang iba. Ito lang. Dito rin, papasok.
Opo. Sa Anahaw po kasi, pasok po ang motor niyo.
Oo.
Tila Pilon po, mag-hiking po talaga kayo, kainitan pa.
Yun talaga yung plano namin, eh.
Opo.
Tila Pilon eh.
Opo, doon po kayo.
Doon na lang. Diretso na kami. Okay. Sige, thank you. So, Tila Pilon. Dalawa pala rito. Tila Pilon tsaka Anahaw.
Ano, pumunta sa Anahaw.
Ah, oo.
Wala kasing bayad yung tour guide sa Anahaw.
Ay, Tila Pilon tayo eh. Ng ano ko eh, plano ko eh. So, dalawa pala yon. Pamimili ka. Eh, gusto ko ano eh, mag-hiking eh, mag ano, hiking nga.
Hindi kaya magpunta.
Ah, dito.
Registration, Tila Pilon. Tila Pilon. Touchdown. Registered tayo. Registration, magandang tanghali. <laughs>
Ano po, meron tayong ano, entrance na seventy-five per head.
seventy-five.
Oo, tapos meron kayong tour guide, three hundred.
Hmm.
Bali po, seventy lahat. Pati parking.
Pati parking na yon.
Apo.
Mm. Okay.
Ano na lang po ng pangalan natin.
Mm. Pangalan. Dalawa kami.
Ah, pwede kahit na lang.
Ito na lang. Mga ilang oras ang ano?
twenty-five minutes lang. Okay lang sir.
twenty-five minutes. Malapit lang pala eh.
Malapit lang.
Akala ko sabi nila, isang oras na yun.
Eh, wala. Di bali, pahinga.
Kung magbabayad na na.
Mayat maya pahinga kayo. Pero pagka dire-diretso, mga twenty-five minutes.
Mm.
Ano ba?